Para to kagabi.
Morning na sila. Morning! seven thirty-five. Pupunta kami ng farm, magtapon ng basura. Dala namin yung R V ni Ito, Ula. May lamisa pa sa taas. Eh, papunta ang Korokonog.
Let's go. Freedom. Freedom. What?
Barangay Korkonog.
What?
Papunta na tayo sa farm. Dito na tayo. Lagpas na tayo ng Korkonog. Sakto na din si Kakard style. No? O dito.
Buti naman na.
Kaya nga bumili si John John ng kotse kay dumiretso siya doon.
Maliit.
Kasilod.
Doon nga di na adi. Hindi.
Yung pala, yung pala, ano, sikreto dyan.
<laughs> Push button.
Sige.
Mm. Dito na kami sa farm.
I- ito.
Ito yung pagkain ng aso.
Hmm.
Papakainin namin.
Kami ngayon sa Pangpang. May vlog sa
Kami sa pangpang sa tabi ng sapa.
Sapa.
Hmm.
Kanan ayam.
Mga di pa luto.
Luto na.
Oh, luto na.
Paghatag na la. Gipaso na.
Ay, kaya kana gitu bunga, kana buwas na ini.
Ah.
Kasi Stephen.
Wala, patay na si Stephen.
Wala na.
Nangangapangaan. Di nakamsak makila. Adi man tayo dito. Tatay, bilisan mo. Ah! Silipin muna natin doon.
Ah, hindi, ah, di ngayon
Ayan, punta tayo dito sa bahay na ginagawa na hindi na pa natapos. Ayan tayo, naglandslide tayo. Napantay na siya.
Dati.
Doon sa baba. Ayun, tangkal oh. Ano no.
Ay, oo nga pala, no? Oo, yun pala.
Bidam eh. Bidam yung bunga.
Siyam nga ni aon na to sa iyo, siyam.
Oh, basta pa ko dadahon sa babo.
Kay para diri dahil marindi.
Ay, nagko.
Ama ito?
Oo.
Lagi, yelo.
May slide ka tayo. Oh.
Ah, ito pala. Ito hinanap ko kanina eh. May mapayaga.
Dito.
Pag-abot dito tayo na, tsaka siyang piso.
Oo.
Mag-wish ka. Oh.
Matutupad yan.
Pag-wish.
Sana tatangkad pa ako.
Diba?
Ano yun? Ganun lang yun eh.
<laughs> Kada mo sa i-wish pwede yung mama, no? Kaya tangkad. <laughs>
Mm, dagdag doon sa dragon.
Di pwede di.
A few inches later.
<laughs> Hello, hello, dami na kami. Tago kayo dyan, magtago.
Tarman ka, Tarman! Lima pa, lima. Dapat pala, salamin din ako eh. <laughs> Para konduktor.
Alright, John.
Ito.
Doon ka lamay. Ayan, kukunin namin yung baboy.
Kaya boss, sa kamatahan.
Mamaya galap.
Way ang gulo.
Stick man, boss.
Oray nga ni pa.
Mapa, huwag ka mapalimpya kasi B T.
<laughs>
Ay, sikod.
Ato pa nagaturog.
Nauli pala. Wala kayo, huwag kagabi na pag ininom.
Yun. Hi, Boss Jules.
Ay, ito.
Hi. Mamaya kalap. O kalap, aga nga yan. May natag three thousand?
Mga, hindi na lang ko tayo babalik niya.
Hmm, dako na nga, three thousand nila, no?
Kay hala, mga fifteen mil na ito. Bangin ng estudyante mo pa, ma.
Hindi ko na estudyante, mga anak sini, mga anak.
Ang mga anak na. Oo.
Ako kay nag-accelerate man ako five years.
Accelerate sa alak.
Dulong na naman sa uma. Ah.
Ah, ale.
Ipapalit lang natin nila tutong.
Makadyan yan.
Ale kami.
Guys, uh, bumili kami ng ano, tinapay dito sa uh, Uma. Uh, bibili kami ng pansit. May pansit dito. Ah. Ayun si Papa.
Ha?
Ayun si Papa. Hmm? Jadi ka din si Papa? Ha?
Adto sa uma.
Diin nga uma. Ha?
Magtugad ka ramamay.
Dito?
Mm-mm.
Si Papa?
Mm-mm.
Naganana dito siya. Ora man dito.
Basta.
Yana, adto.
Namudo sa uma.
Yana. So gara gihanap siya ni Kapal Mox ha.
Huh?
So gara gihanap siya ni Kapal Mox. Ha?
Nana?
Ni Kapal Mox. Balet.
Marasa ini? Tagpira. Sige, maduwa. Nimutan pera.
Partner eh.
Uh, time is mag alas diyes na. Kakape kami sa Uma, yung barangay Kurukunog. Woo! Ah, kakape muna kami. Kape, kape, kape.
Oh, karapi kit eh. Di, may kape.
Wala, nasa timpla.
Ha? May timpla? Wala. Din kam sini nga pansit nga wala gud talaga.
Doon sa kanto.
Pansit gud la.
Puro sahog. Puro sahog na pansit.
Go. Man ito na pansit, pansit gud la.
Yung pansit eh. Oh. <laughs> Ito yung, ito yung pansit na walang sahog.
Alam mo sa probinsya partner ito, uso.
Alis na kami, punta na kaming bayan. Tapos na kami maghatid ng baboy.
Pagulo ay takpagulo.
A few inches later.
Ano tayo mga rante?
Ate Gina.
Hmm, ito si Ate Gina.
Hello po.
Uh, ah, di na si Bugto ni Diwata.
Ate Gina.
Kauna niyo nga.
Hinuli na agad ah.
Hindi, di na ako pupunta ng Manila. Dito na yung kapatid niya, oh. Meron siya dito ng ano, gas station. <laughs> Bagong bukas pa lang yung gas station niya dito. Ngayon yung kapatid ni Diwata. Yan si Ate Gina. Gina, di ba? Oh, di ba kamukha?
Kamukha-mukha nga eh. Hmm.
Oh. <laughs> Ano?
Nakita ko nga to sa ano eh, sa Facebook eh.
Eh, sa
Oh.
Gina.
Ang vlogger.
ano, sa interview.
Oh, interview.
Oh.
Hmm. Kita siya doon. Oh.
Para alam ni
Saan ka uli? Pala.
San hipagan si to kinse.
Mas kasi mana na.
San kinse.
Kani nakabot niya dito sa paghatag niya sa kanya, kuan.
Karosmar.
Oo.
Wala pa.
Oh, pagkadto mo waray pa.
Oh, nakadi kampas na.
Di mana, di mana tagi.
Na kadi pa kami siton.
Nakatuwa liwat.
oh.
Maurag siya bakit dito.
Bago ka interview.
Ora kay di mo nag-interview kay di mo nagkuman.
Ito maestra nga ninang Neo. Nakita ko to.
Si Iday nga unay.
Di mga iday.
Unay,
Oh.
Oo.
aw, wala pa ito. Pagkanto ni Uday, eh, ni, Unay.
Unay.
Wala, wala pa kami dito.
Kami
Waray pa.
Oo, urihi kami kan daw mabot.
Dali lang kam dito, nanguli kam dayon.
Sa kabulan la.
Gabriel lugod siya bago nga.
Oo, pag-abri lugod, nakadto na kami.
Oh, sa
sa Quezon City.
Pag-abri.
Quezon City. Dako na lugod.
Pag-abri.
Magtindo ka pa, parisan, parisan man.
Naman butang mo din Diwata gas station.
Oh. Oh.
<laughs> Oo, para butangan mo lang doon, no?
Oo, ano, pwede liwat.
Oh, tapos sa gilid, parisan.
Diwata gas station.
Ginagawa.
Gani kami.
Ah, sige.
Okay po.
Mabalik ta kami niya na.
Oo, okay.
Pakita mo kay Pinky doon. Pinky ba?
Oo. No, mat mato matuod ka na yan ah.
Ito na.
Matagakurkunog.
Ito, ito.
Oo. Kaya guys, nakita namin yung ano, kapatid ni Diwata. Uh, dito sa lugar namin, ha?
Ha? Pangalan.
Si Gina. Arito total. Oh, Arito total. Ano?
Urubuya.
Si Gina Arito Dongguya.
Urubuya.
Ayun. Ayan, nandito sila sa may una ng balod.
Banayo.
So, ayan, dumaan kami doon. Meron na doon bagong tinda ng gasolina. Si Gina. Meron ng ano, binigyan si ni Diwata si Gina ng pangpuhunan ng gasolina. Yung driver namin si Kaula. Doon kami galing sa kapatid ni Diwata, kamag-anak namin. Kasi Harito yun eh, mama ko Harito.
A few moments later.
So ayan guys, ano, andito tayo sa ano, sa Tabuk. So galing tayo kanina doon kay Diwata, yung kapatid ni Diwata. So ngayon maliligo tayo sa dagat kasi bukas uwi na kami. Andun yung ano namin, naglagay lang kami ng lamesa. Ito yung dito sa San Roque, tawag dito Tabuk. Uh, Lawangan, Barangay Lawangan. Ayan, maganda dito kasi malinis yung dagat. Ayan, maliligo tayo.
A few moments later.
What's up guys? Ayan, ah, naligo na tayo doon sa dagat. Hindi ko dinala yung GoPro. So ayan guys, ang mga kasama ko. Ayan, kung saan ko maghanap ng isda. So mag-iihaw-ihaw kami. Dito kami sa gilid ng dagat.